Wala.
Ay, wala.
Hindi, kahapon.
Ah, hindi, wala talagang Monday.
Punta ka na.
Naalala ko yun nung habang kachat ko si Raymart eh.
Para lang po. Ay, ay, ay.
Ay, maingay ah.
Ay. Ang kulit na naman nila. Diyan ako naiinis eh.
Hello, Papa Jesus.
Bro, ano yun?
Hello, Papa Jesus.
Kukuha po ng ano.
Hello, Father.
Ano ba yun?
Hello, Father.
Baptismal. 2021 po.
Ay, sino yun?
Di mo sinabi?
Si Father Tingnan. Ayun, si Papa Jesus.
Resibo po? Di mo sinabi.
Yung nagbubuhay sa atin sa mundo.
Resibo po ng ano? Hala.
Kailangan tayo.
Natabi mo pa?
Andiyan po kabawal tsinelas dito, matutuloy.
Iwan ko.
Ang tagal na.
Paano po pag di na natabi?
Tulog muna tayo kasi
Hmm?
Birth certificate daw.
Kahit birth certificate?
Oo.
Balikan natin.
Ay, hindi. Iba yung apelyido mo dun.
Uy, matagal to.
Ma'am, paano po kung ano, ma'am? Kasi yung birth certificate niya po, yung kinuha namin.
Putol water na to.
Hindi po.
Hindi, iba po yung apelyido, hindi siya full, hindi po full name yung ano, ng anak ko.
Si Father, huwag tumawa. Tara na.
Hindi po nakapangalan yung tatay niya.
Tumatawag ba na? Siyempre.
Opo, kasama siya po naglakad eh, tsaka yung asawa ko.
Kasi po, ako po naglakad nun.
Ano doon? Tara, tiga ka dyan.
Tapos po, kaya po kukunin ko po yung baptismal niya po kasi yun po yung hinihingi sa City Hall.
Nakatunayan po na.
Ah, okay po. Tapos, ano, okay lang po yun. Kasi
Ang susundin po bale, nasa birth certificate po.
Pag nagalit si Father,
Kasi po nung...
kasi po ipapapalit po namin sa City Hall.
anong father, father?
Yung hospital po kasi ma'am nagka, ano.
Ayun, nagabambam.
Ah, okay po.
Bambam mo.
Oh, balik tayo. Ngayon na para maasikaso na.
Balik tayo.
Wait lang po.
Ang dami kasing anak eh, oh. Oh. Dami, oh.
Sunog na yung sinaing. Kasi Memo.
Dito na.
So, babalik tayo. Kasi di ba to, pumayag, pumayag silang ano,
Kaya nga, to follow. To follow. Sila naman may ano eh.
susundin, eh di, panibagong binyag na naman.
Kaya nga.
Okay, na ground. Dapat pink na.
Hindi ba tignan mo, baka natabi ko yung resibo.
Wala tayo sa ano, no,
Ako natabi ko pa yung akin eh.
Saan ko kaya? Natabi ko yan siguro. Hindi ko lang alam kung saan mga nakalagay kasi mahilig ako magtabi ng mga resibo.
Kaya, kasi yung kay Lucas, nasa akin pa, tsaka yung kay Rem eh.
Balikan natin. <laughs> Bakit po?
May mo! Oh. Bakit? Babalik kami, kailangan birth certificate.
Doon ka na kaya, no?
Hanapin ko lang.
Nga Joy.
Ay! Ano ba
Init!
<laughs> Saan?
Init. Paso ako.
Saan? Sa bakal?
Joy!
Upuan, nabilad.